Mga kasama, pupuntahan natin muli ang Doldol Bacong Livestock Market ng Dumaguete City, Negros Oriental upang alamin natin muli ang presyohan ng mga alagang hayop ng Negros. Ngayon ay July twenty-four, two thousand twenty-three, araw ng Lunes, kung saan every Monday ang livestock market dito. Kung baka ang hanap mo sa iba't ibang laki, itong livestock market na ito ang para sa'yo. At ngayon mga kasama, bibigay ko sa inyo ang mga presyohan dito sa Doldol Bacong Livestock Market. Ang bakang puti na ito mga kasama ay nagkakahalaga ng one hundred twenty thousand pesos. At ang pula naman po ay one hundred ten thousand pesos. Ito ay panimulang presyohan lamang at uh, maaari po nating matatawaran.
Forty-seven.
sixty-five thousand.
Sixty-three. Five eight. Lang.
Putinta.
Dako ah.
Bata pa gani.
Pila ka tuig ni?
Mga kasama, marami ho talaga tayo mapipili ang magagandang klaseng baka at kalabaw dito sa Bacong. Kung pagbabaka ang business mo, i-number one mo sa listahan ang livestock market na ito.
Pila din siya, bas? Pila? Sixty-eight? Twenty-five?
Kung napapansin niyo mga kasama, malalaking truck ang makikita natin dito sa palibot ng livestock market, kung saan no, may mga baka na nakatali sa gilid, ibig sabihin po no, nabili na nila. At uh, sabay-sabay itong ikakarga mamaya pagkatapos ng bilihan dito. Again, no, mga kasama, para dun sa mga interesadong pumunta dito, bukas ang livestock market na ito kada Lunes, madaling araw ng Lunes pa lang, marami na po tayo makikitang paninda rito.
forty-eight. forty-eight, di ba? Ah, pila, boss? Forty, pila?
Four three.
four. Kani, boss, pila ni boss?
Ito.
fifty-two.
Ito na pa hanyo ano, boss?
Dako.
Hanyo ilang, basi makasabot ha.
Pila ni nga na, bay? forty-seven. Pila na siya, bay? forty-five. forty-five. Pila na siya, boss?
Kuna ang presyo ano? Para patuloy na rin.
Mga kasama, tulad sa nauna kong vlog, nakahati ang livestock market na ito sa dalawa. Yung una nating pinuntahan kanina ay malalaking kalabaw at baka ang makikita natin doon. At dito naman po ay mga medium size na baka. Dito rin natin makikita ang mga panindang baboy nila. Mga kasama, ang nakikita natin ngayon ay pangkaraniwang eksena between buyer at mga tendero dito sa livestock market. Sa madaling salita po, nagtutulungan ang mga tendero dito paano makabenta. Kaya payo ko po sa mga buyer, huwag ka agad bumili. Sulitin mo mamili ng magagandang klase at mura. Hayaan mo kung isa o dalawang oras ka pa paikot-ikot sa buong livestock market. Basta, ang importante, makikita mo ang nais mo. Ika nga, tulad sa paghahanap ng maaasawa, ipagtatagpo ka rin sa takdang panahon. Ngunit kung may asawa ka na at naghahanap ka pa rin, tiyakin mo na baka ang mahanap mo.
Kani Carabao, boss, pila na? Kani? Ah, ha? seventeen?
Siyete media? Siyete media? <laughs> Ha? Oh. Kare day disisiyete, Carabao. seven thousand five hundred.
Huli lang mga kasama, kung tayo ay nasa budget at uh, nais natin magkaroon ng maaalagaan, marami po tayong mapagpipilian dito.
thirty-six. eighteen.
Asa ka ne?
Tagpila ni boss?
Kane? Three presyo ni ba?
three eight.
Oh, mga bay. Anyo ni.
Ako ba?
Mga kasama, kung karabaw ang hanap nyo, uh, I would recommend na itong livestock market na ito ay uh, mura ang kanilang mga kalabaw. Kung uh, maikukumpara ko sa ibang livestock market dito sa Negros Oriental, nakikita ko po talaga dito sa Doldol Bacong na mas mura. Dahil dito sa area namin around Dumaguete, may pailan-ilan namang kalabaw na makikita natin. Kumbaga, inaalagaan na lang at ibebenta in the future kapag may emergency. Hindi talaga tulad dati na ginagamit sa pagsasaka. Paano naman kasi puro kabahayan na ang makikita natin dito sa Dumaguete.
fifty.
Kung maikukumpara ko lang mga kasama uh, sa ibang uh, livestock market na napuntahan ko na, mura talaga dito sa Doldol Bacong.
Pila? fifty-five.
Kasi sa ibang lugar, lalo na sa northern part ng Negros Oriental, kung saan no, malalawak ang mga sakahan nila, lalo sa mga taniman nila ng tubo, kaya ganoon na lang kaimportante ang kalabaw. Kaya medyo may kataasan ang mga presyohan nila doon. Kaya mga kasama, no, para doon sa mga taga-Tanjay, Bais, Dauis, uh, Bayawan, Kabankalan, Canlaon area, maraming magagandang kalabaw dito sa Doldol Bacong Livestock Market.
Pila na siya, boss?
Kung baboy naman po ang hanap nyo, marami dito, may mga butakal at inahing baboy sa murang presyo. At syempre, may mga biik din kung uh, nais yung mag-uumpisa sa pag-aalaga ng baboy. At uh, may mga paiilang kambing din dito mga kasama, basta maaga lang ho kayong pumunta rito, marami po kayong mapagpipilian.
Muli no mga kasama, ang Duldul Bacong ay matatagpuan sa gitnang parte ng Pilipinas. Bilang guide niyo po, ito ay malapit lamang sa syudad ng Dumaguete City, Negros Oriental. Ito po ay may travel time na twenty-one minutes kapag ikaw ay nakamotor or maaari mo itong marating ng eighteen minutes lamang. Depende gaano ka kabilis magmotor mula Dumaguete City. At tinatayang may layo na eleven point seven kilometers lamang. Alright mga kasama, kung nais nyo pong malaman ang iba't ibang livestock market ng Negros Oriental at updated na presyohan buwan-buwan, ay dapat mag-subscribe po kayo sa ating channel, Quirinos Adventure. Diyan lang sa baba, oh, i-click nyo lang ang subscribe button upang updated kayo lagi. Salamat!